Pag sinabing young scientist, ang unang naisip ng marami ay mga estudyante ng mga bansang progresibo gaya ng Singapore o Japan, o di kaya ay mga mag-aaral sa mga tanyag na eskwelahan dito sa Pilipinas. Pero nitong nakaraang buwan, may isang public high school dito sa Maynila ang humakot ng dalawang gold at dalawang silver medals. Bukod pa ito sa labing tatlong special prizes sa isang science expo sa Bangkok, Thailand. Dahil sa parusa ng climate change, abala ang mga tao sa paghanap ng solusyon para ika nga ay mapagaan ang masamang epekto nito, lalo na sa pagkain ng tubig. May dalawang imbensyon na sigurado makakatulong sa mga tao. At ang nakakatuwa rito, mga batang scientist ang may gawa nito. Una na sa mga imbensyong ito ay ang Digital Farmer.
This invention relates to the development of a novel digital farming agricultural robot wherein the field farming and robotic systems are merged together to address issues on worldwide food scarcity, limited number of young people taking farming as a career, and poverty.
May naimbento rin silang Water Recovery Urinal. Balang araw, ang ihi daw ng hayop at tao ay maaari nang inumin.
So unang-una sa lahat, dito po sa Arenola, iihi po ang isang tao, it's either bata or matanda, kahit sino naman po pwede. Then after po dyan, uh, pupunta siya dito sa may maliit na tubing at dediretso po siya dito sa initan ng tubig. So pag sinabi po namin turn on, turn on. Uh, yung initan ng tubig ay magkukulo. Then afterwards, pagkakulo, yung mga makukolek niyang water moisture, dadaan sa condenser. Sa condenser naman, ang gagawin naman itong parang hangin na ito na nilalagay din po sa aquarium, uh, kinokolate niya yung water hanggang mapunta po dito sa tinatawag nating water purifier na improvise lang din po namin para at least dito po namin makokolekt yung water. So as of now, uh, tinetesting pa namin at saka pinapatest pa po namin kung safe po bang inumin yung water o hindi. Pero as of now, yung nakolektang water, ginagamit po namin siya sa mga panghugas ng plato, pandilig ng halaman, at iba pa na nangangailangan ng tubig.
Um, we can also use it po sa mga office po, cars. We can install it po din, dun po dun.
Hindi amoy mapatay.
Hindi naman po. And kasi nasasarado naman po siya. Um, we're trying to um, install it po sa C R po natin, na, namin po, sa school po.
Meron din silang nagawang portable methanol power device kung saan ang raw material ay mga dumi ng hayop sa lansangan. May solusyon din sila sa kakulangan ng espasyo sa mga tahanan. Ito ang fold-a-bed.
Hindi mo lang siya basta-basta magagamit na higaan eh. Pwede mo rin siyang gamitin na tawag dito na compartment na lalagyanan ng gamit. Kumbaga, napakadali mong buuin, so kaya mo siya ng five minutes. So kung talaga napakaliit ng espasyo ng tahanan mo, yung mga tawag dito, yung mga gamit mo na hindi ginagamit, so pwede mong doon muna iimbak na para hindi nakakalat.
Ang lahat ng mga imbensyong ito ay produkto hindi ng mga kilala at mayamang paaralan kundi ng isang high school sa Tondo, Maynila, ang Juan Nolasco High School. Hindi marangya ang pasilidad ng paaralan, pero hindi ito naging balakid sa galing at pagiging malikhain ng mga estudyante. Katunayan nito, humakot ang paaralan ng tatlong ginto, apat na silver at tatlong bronze medal sa Thailand Inventors Expo na ginanap nitong Pebrero. Hindi naging madali ang laban ng ating bright scientist at ng kanilang coaches. Pero sabi ng mga guro, humuhugot sila ng lakas at inspirasyon mula sa kanilang mga estudyante.
Of course, part po talaga ng um, paggawa po ng science investigatory project, yung mga trials, failures. Expected ko na po yan as research advisor for twelve years. Um, ang mag- naging motivation ko dito is laging grace under pressure, laging, um, laging positivism na ang magiging output ay um, successful. Uh, at saka itinitrain ko din po yung mga estudyante ko na uh, whatever outcome will be the result of our project, kailangan persistent pa rin tayo.
Uh, quotation namin yun or yung pinaka-motivation po namin nun eh, simplicity, yung pinakasimple lang niya, yung pagiging creative mo lang, pagiging malikhain mo, ano ba yung, ano ba yung kailangan ng isang estudyante na mailabas niya yung pagiging malikhain niya, mailabas niya kung ano yung nasa isip niya, kung ano yung talento niya, kung ano yung skills niya. So, gawin natin makatotohanan. So, kung kaya mong makapag-innovate o kasi ang sa atin bilang isang guro, uh, ini-encourage natin na ang mga kabataan ngayon na mag-innovate eh.
At mas nakatutuwa ang laki ng impact sa mga tao ng kanilang mga proyekto.
Actually, talagang nagagamit na po siya sa clinic. Hinihigaan na siya ng mga bata, lalo na ngayong tawag dito, mainit. Inadapt na rin po ito sa, ano, sa tahanan. Kasi yung isa po sa mga manggagawa natin, nagpagawa na rin. So, uh, ginamit na rin sa probinsya.
Suportado naman ng pamunuan ng Nolasco High School ang mga bata. Pero para kay Principal Sunny Valenzuela, kailangan ding pukawin ang interes ng mga guro para dumaming science coaches ng bansa.
Through this mentoring and coaching program natin sa science research, no, eh nakakabuo nga ng mga products, no, na nare-realize ngayon yung vision statement ng DepEd. Yung uh, we dream of Filipinos who passionately love their country, whose values and competencies enable them to realize their full potential to contribute meaningfully in building, building the nation.
Para rin kay Principal Valenzuela, hindi lang sa medalya dapat nagtatapos ang mga ganitong imbensyon.
Well, uh, yun nga po, may batas din po yung uh, Philippine Startup Law, no? So, ito na po kami sa startup. Sa amin, ang pananaw namin sa startup ay social transformation, advocating revolutionary technologies, upskilling productivity. So, magiging mini business na po ito at uh, makakapag-provide po ng livelihood at uh, syempre yung uh, quality of life ng mga taga-Tondo at hopefully ang buong bansa.
May darating na kompetisyon sa Hunyo na balak salihan ng young scientist ng Nolasco at sana raw masuportahan sila dito. Dahil ang galing at pagsisikap ng mga kabataang Pilipino ay hindi lamang para sa kanilang paaralan, kundi para na rin sa hinaharap ng ating bansa. Nakaka-proud po kayo sa mga young scientists, sa mga guro at opisyal ng Juan Nolasco High School. Idol po namin kayo. Makaasa po kayo ng patuloy na suporta mula sa pamahalaan. At tiyak ko, di patatalo siyempre ang private sector dito. Magkasama nating palaguin at pasiglahin ang science sa Pilipinas dahil ito ang magdadala sa atin ng progreso. Ako ang kapatid mo, Raffy Tulfo. Kayo ang idol ko.